Hello mga kamarsi! Magandang araw po sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. Have a good day! Ayan po, namili po ako ngayon ng aking paninda at magdi-display din po ako ng aking paninda. So, bago po ako magluto sa umaga, ayan po, ako po ay nagdi-display muna ng aking paninda kapag po ako ay namimili. So, inuuna ko po muna ang aking tindahan para po magandang tingnan ang ating tindahan ng inyong kamarsi. So, ayan po ang aking tindahan. Nagdagdag din po ako ngayon ng mga, yan, katulad ng Efficascent Oil. Ayan, may rugby kasi rin po, mayroon din naghahanap. So, kung ano po yung hinahanap sa akin, dinadagdag ko lang po sa aking tindahan. So, ayan po, mayroon din po akong mga kartulina. Ayan, may school supply po ako ngayon. Yan, dinadagdagdagan ko lang po. Hindi lang po ako nag stock ng napakarami kasi po marami pong ditong tindahan sa aming kapitbahay. So, hindi po ako nagdadagdag ng marami.
So mga kamarsi, paano ba tayo makakaipon? At magkano po ang naipon ng inyong kamarsi? Ako po ay nag-ipon mula January. So yung nakapanood na po ng aking vlog na paano ba mag-ipon. Ngayon po, ito po yung aking ipon. So ngayon mga kamarsi, ayan, binubuksan ko na ang aking naipon. Panahon na po para mabuksan ang aking naipon. Dahil po ako ay mamimili na dahil ay season na po tayo ngayon. So ngayon, ayan po kamarsi ang aking naipon. Ayan sa looban ng 9 months. Ayan po. Yan ang ipon challenge. Ayan po ang aking ano, iipunin ko lang po yan. Kikwentahin ko po kung magkano ang aking naipon. So ayan po ang aking naipon. Bali po mga kamarsi, yan po ay kung magkano lang po, walang fix na ano ang aking hulog sa isang araw. Kung ano lang po yung pera na nandyan, minsan 60, minsan 70, minsan 90, ganyan po ang aking hulog sa isang araw. Kung ano po yung bakanteng 20 pesos, ayan po inuhulog ko lahat. Ayan po, aking sineparate po ang aking mga ano, bawat isang tumpok po niyan ay 1,000. So, umabot po na 7,600 po ang aking ipon sa looban po ng 9 months. So, ngayon may another puhunan na naman tayo mga kamarsi. Ayan, yan lang po ang simpleng tip sa ating tindahan para po tayo ay hindi mangutang ng ating puhunan pagdating ng season. Yan, katulad ngayon, magde-December na, so kailangan natin ng marami tayong paninda para tayo ay makapag-ipon din uli ng another puhunan sa susunod na taon. So ngayon, mga kamarsi, ayan po ang aking ipon. Kaya Kaya po tayo ay mag-ipon at matuto tayong mag-ipon sa ating tindahan para mapanatili natin ang ating tindahan na marami ang stock. So ayan mga kamarsi, ang aking tindahan ay kaaayos ko lang. Ayan, tapos na rin mag-display ang inyong kamarsi. Ayan, so dagdag lang po tayo ng ating paninda. Huwag tayong mawala ng pag-asa na minsan ay mahina ang ating tindahan. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Ganun lang po ang negosyo, ups and down. So ayan mga kamarsi, don't forget to like and share and subscribe. Thank you for watching. God bless!